Ayan, nahanap na namin kung saan ang daan papuntang Mount Fuji. Lahat ng turista, binibigyan lang kami ng map kung saan kami pupunta. Ayan. Umuusok na ang mga bibig namin dahil malamig. Alam mo, ang lugar ng Japan, kukonti talaga ang tao dito sa mga lugar na to eh. Wala kang makikita kahit anong hayop na naka...
Wala nga man lang tao kasi. Halika, Lucille, halika dito tayo sa tapat ng isla. Dali.
Ayan.
Buti pala, binitbit ko pa rin to. Oh.
Oo.
Umaano talaga yung ano ko.
Ang sakit sa mukha, sa kamay, sa mga daliri, ang lamig.
Iyon lang talaga kaibahan pag hindi nakapackage, ano?
Oo.
Kumbaga talagang lahat iaano natin.
Hanapin pa namin siya. Total, busog na busog naman tayo, kaya malalaglag yung ating kinain. Alam mo, konti populasyon ng ano, no?
Wala kang makitang tao eh.
Wala kaming nakitang Pilipino pati.
Kaya nga.
Halos karaniwan ng turista, Japan din, Japanese din.
Oo.
Mga ilan-ilan
Saan kaya dito? Baka doon sila papunta eh.
Mga ilan-ilan nakakita kami ng mga Indian, pero talaga wala kaming makitang ibang lahi.